Mga nagbabalak guys na gustong makapunta dito sa South Korea, nire-recommend ko ang South Korea, napakagandang opportunity. Pero depende pa rin yan sa mga uh, taong nandito sa South Korea kung paano nila gastusin yung pera nila. Kasi hindi naman lahat ng mga uh, nag-abroad nagiging successful sa buhay. May mga iba nalulung sa sugal, ganyan. Kaya mag-ingat kayo guys. Kailangan meron kayong wisdom na nanggagaling sa Diyos kapag pumunta kayo dito sa South Korea. Good morning guys! For today's vlog! Araw nga pala ngayon ng Sabado dito sa South Korea. Mag-o-autumn na naman sa South Korea. Mawawala na naman yung mga flowers. Guys, kita nyo yan guys, flowers. So for today's video, nandito nga pala ako sa park ng aming uh, dormitory. Uh, malapit lang to dito sa bahay namin. So ang kagandahan dito sa South Korea guys, makakapag-exercise ka ng libre, makakapasyal ka sa park na napakapayapa. Tingnan nyo naman guys, ang ganda ng mga puno nila dito, parang nasa Baguio. Araw-araw nilang inaayos tong park nila guys. Ang ganda ng South Korea guys, oh, parang nasa Baguio guys. Tingnan mo yung mga pamilya, exercise, relax dito sa South Korea. Yan. Sarap ng South Korea guys pag autumn, spring, yan, summer. Yung winter medyo ano, malamig. Malamig talaga, hindi ka makalabas, hindi ka makapag-exercise kasi sobrang lamig. Ayan. Ganda ng park nila. Papansin nyo guys, ang mga dahon namumula na dahil pa-autumn na ngayon dito sa South Korea. Nag-exercise ako, nag-jogging. Yun, may workout andun, libre. Ikot ko kayo ngayon dito sa park. Napakaganda ng park nila dito sa South Korea. Mapapansin nyo guys, napakadami nila mga puno dito. Yung mga puno nila dito guys, tinatanim nila. Napapakinabangan nila kasi ano, nagtatanggal ng pollution. Polluted. Ayan. So guys, ganda. Ganda ng South Korea guys, oh. May araw. Hindi ka maaarawan guys pag naglakad ka. Maraming haharang ng mga puno kaya malamig sa South Korea. Tapos mapapansin mo guys, yung mga ajoshi dito. Oh, kwentuhan lang sila. Hindi sila maingay. Yan. Alam nyo ba guys, yung mga Koreano dito kailangan same age pag magkakaibigan. Hindi pwedeng magkakalayo-layo yung edad. Ayan, oh.
삼천이백, 그러니까 한 세월에 삼만 이천 말이에요. 그런데 <laughs> 여러분들이 친구들 하나에 한 표를
Ayan ang South Korea guys. Pa-autumn na. Ayan, papansin nyo, wala nang dahon. Palamig na nga, palamig na kasi dito sa South Korea guys. Ayan. Sa mga nagbabalak guys na gustong makapunta dito sa South Korea, nire-recommend ko ang South Korea. Napakagandang opportunity. Pero depende pa rin yan sa mga taong nandito sa South Korea kung paano nila gastusin yung pera nila. Kasi hindi naman lahat ng mga uh, nag-abroad nagiging successful sa buhay. May mga iba nalulung sa sugal, ganyan. Kaya mag-ingat kayo guys. Kailangan meron kayong wisdom na nanggagaling sa Diyos kapag pumunta kayo dito sa South Korea. Ayan. Ito yung kanilang oval guys. Pwede ka mag-jogging dito. Jogging-jogging kayo mga bata. Athletics yung mga yan, no? Ayun, nahuli na. Nahuli ka na, toy. Ito yung oval nila dito guys. Soccer field. Ah, ito yung ano, kagandahan dito sa South Korea. Jogging tayo guys. Sarap dito sa South Korea guys. Pumunta na kayo dito. Ang ganda ng araw nila guys, oh. Hindi ka maaarawan kasi marami mga puno. Malamig. Sarap mag-exercise dito guys. Punta na kayo dito sa South Korea. Ayun oh, sabay ko nagja-jogging, nahuli na. Sabado ngayon. Ito yung kagandahan dito sa South Korea. Sabado, Linggo, walang pasok. Pero bayad. Sa Pilipinas guys, obligado kang pumasok ng Sabado. Dito hindi oh. Sabado, Linggo. Tapos pag natapat pa ng holiday ng Friday, three days yung holiday mo. three days kang mamamahinga. Oh. Pagod lang, Monday to Friday. Nakakapagod. Ah, trabaho namin, eight to ten. fourteen hours kaming nagtatrabaho sa loob ng isang linggo minsan. Ayan oh. Pa-autumn na ngayon dito sa South Korea guys. Papansin nyo na uh, dilaw-dilaw na yung mga dahon sa paligid ko. Exercise. Minsan nakaka-boring kasi sa bahay eh, pag di ka nag-e-exercise. Ayan oh, ganda ng dahon. Thank you for watching guys.